Ayan, ah, dito na naman tayo guys. Ayan, ganito lang tayo habang uh, naka-video po tayo, no? Yan. So bali may gagawin tayo dyan guys. Gagawa na naman ako dyan ng scaffolding. Yan, aakyat na naman ako dyan. At nagawan ko ng scaffolding yan. So kailangan ko ngayon yung tansi. Pero meron pa akong gawain dito. Hindi pa tapos. Kasi in-adjust ko yung ano, in-adjust ko yung isang ganito. Kasi na-fix ko agad. Wala pa pala siya sa diretso. So ibaba lang natin. So ayan, pantay niyan guys sa ano, sa kabilang dulo doon. Ito naman yung ating gagawin. Ating baba para magpantay. Ayun, diretso. Tapos higit na natin guys. Silip ulit. Ayan. Okay na. Okay na yan. Silipin ko ulit ito. Yun. Parang medyo taas. Ayun, umulan na naman ulit. Mamaya na yan.
Ako, grabe. Umuulan talaga. Kaya yun, gawin natin kapag umuulan, sisilong tayo. Hindi tayo pwedeng magpabasa kasi medyo ang panahon ngayon parang may bagyo. Ayan. Dito lang tayo sa nasisilungan tayo. Tago lang po tayo dito kasi yan, maulan. Hindi natin kaya pag maulan. You know? Maulan. Yan. Sabi nila may bagyong araw. So, meron nga. Pero mahina pa naman yung ano, mahina pa naman yung ulan. So, yung iba guys, nasa baba. Yung ulan kasi ay pabugso-bugso lang, nawawala naman. Kunting tago lang, eh, nawawala na. Diba? Yun, nawala na ulit. So, balik na tayo guys sa ano, ginagawa natin. Ginagawa ko. Sabi na, mahina lang yun eh. Yan, so dyan lang ulit yan guys. Diba? Nawawala yung ulan. Yan, hindi pa tapos yung aking ginagawa doon. Meron pang konti.
Yan, maingay talaga. Maingay talaga yung aking power tools.
Okay na. So, ngayon, kukunin ko yung tansi ko. Yan. Dun sa unahan guys. Yan. Kunin ko muna yung tansi ko guys.
Ay, mahulog ako dito. Baba na ako. Yun. Yun, oh.
Aray ko! Yun, oh. Nasa baba na tayo. Muli sana hindi pa ito sumabit. Para tuloy-tuloy, hindi na ako aakyat ulit. Diba? Yun. Parang sumabit, oh. Sinasabi ko na nga ba, eh. Akyat na naman ako ulit.
So ayan, nakatapos tayo dyan guys. So, ayan, dito naman tayo sa kabila ito, sa pangalawang span na ito. So ayan. Ngayon, kailangan ko ngayon ng mga tubo, yung mga maiksi at saka clamp. Diba? Ayan, so let's go. Ito tayo guys. Ito yung mga kailangan natin. Yung uh, ang sukat niya is uh, one twenty. Sa bawat ganyan, isang piraso. Isang piraso sa bawat isang ganyan. So, kailangan ko is uh, one twenty. So, mahaba naman to. one twenty ang kailangan ko. Ito. Ito, one twenty itong mga to. Yan. Ang kailangan kong one twenty is sa dalawa, tatlo,